Nangyari ito sa unang bahagi ng tag-init, panahong punong-puno ng hikers, campers, at mga turistang sabik makita ang ganda ng Montana. At hindi ko sila masisisi. Sa mga buwang yun, parang pintura ang kalangitan, ang hangin ay preskong sumasabit sa balat, at ang kagubatan, buhay na buhay. Ang problema lang, marami sa kanila ang hindi marunong rumespeto sa gubat. Marami sa kanila, hindi kailanman nag-camp o nag-backpack sa buong buhay nila. Lalabas lang sa kotse, kukuha ng litrato ng bison, tapos biglang mawawala. Kaya sa halip na magbantay lang sa wildfires mula sa tower, madalas ang trabaho ko ay gumabay ng mga nawawalang turista pabalik sa trail. Noong 1994, akala ko simple lang ang pagiging park ranger. Tahimik, relax, ligtas, hanggang nagsimula ang mga kagat. Mas dumami ang kaso ng rabies. Mas dumami ang wildlife na kailangan naming barilin. Kaya bigla kaming pinagsuot ng .38 sa baywang, at nilagyan ng mas mabibigat na rifle ang mga patrol truck. Ayoko talaga sa baril. Mabigat, nakakasugat ng balakang. At hindi ako sanay sa ideyang may dalang pamatay saan man ako magpunta. Pero tumigil akong magreklamo pagkatapos ng Hunyo. Dahil doon nagsimula ang lahat. Nakahiga ako sa higaan sa istasyon, halos himbing na himbing, nang biglang umalingawngaw ang telepono. "Hello," garalgal kong sagot. Boses iyon ng supervisor ko, si Jake. "Hey, Ash, may reklamo sa isa sa mga campground. May kaguluhan." Pinahid ko ang bangs ko sa noo. Anong klaseng gulo? Maingay daw. Mga batang nagbablast ng Nirvana. Past quiet hours na. Napabuntong hininga ako. Sino pa ang papunta? Si Felix. Sasama ka na lang. Napailing ako. Sasabihin ko lang sa kanila na hinaan ang tugtog. Mag-ingat ka, baka lasing. Inayos ko ang uniporme ko, kinuha ang duty belt, iniwan ang malapad na sombrero at sinuot ang baseball cap. Dumaan ako kay Mel sa front desk na may suot na Walkman habang nagbabasa ng teen magazine. Tahimik ang parking lot. Dalawang patrol truck lang ang nandoon, sa akin at kay Mel. Tahimik ang gabi, walang hangin, ang buwan ay mababa at dilaw sa langit. Ang tanging tunog ay ang huni ng isang malaking kwago sa malayo at ang kalansing ng susi ko sa sinturon. Binuksan ko ang radyo, 80s pop. Mas mabuti na yun kaysa sa katahimikan. Pagdating ko sa campground, puno pa rin ito kahit maaga pa sa season. Mga tolda, mga apoy sa kampo, mga sasakyang magkakadikit, at ang musika, Smells Like Teen Spirit, nakabibingi sa gitna ng dilim.
Pero, walang tao. Maya-maya dumating si Felix. Matangkad, tahimik, veteranong ranger. "Akala ko makakatulog ka ngayon," sabi niya. "Akala ko rin," sagot ko. Magkasabay kaming lumapit sa apoy. Park Rangers ito. Pakihinaan ang musika. Walang sumagot. Sinilip ko ang paligid, mga upuang nakatamba, basyo ng mga bote ng alak, mga sigarilyo na nauupos pa sa ashtray. Mainit pa ang apoy. Mukhang kakakain lang nila, pero walang tao. Sinilip namin ang mga tolda, mga sleeping bag, mga bag, mga damit, walang laman. Parang bigla silang naglaho. Nagtagpo kami ni Felix sa tabi ng apoy. Parang may nagtaboy sa kanila papasok ng gubat, bulong ko. "May mga bakas," sabi niya. "Mga yapak, mga drag marks, papasok sa masukal na kagubatan." Bumalik siya sa truck. Paglabas niya, may hawak na siyang lumang rifle. Hindi ito mukhang bago. Mukha itong galing sa digmaan. "Akala mo hayop?" tanong ko. "Hindi ko alam," sagot niya. "Pero hindi ito normal." Sinundan namin ang mga bakas. Tahimik ang gubat. Walang kuliglig, walang ibon. Parang pinatay ang tunog ng mundo. Hanggang sa makita ko ang mga mata sa dilim. Isang dalagang nakaluhod, madungis, nanginginig, hawak ang kamay ng isang binatang duguan. Malalim ang sugat sa binti nito, parang hinila. "Nandito na kayo," bulong niya. Jessica ang pangalan niya. Tinapalan namin ang sugat ng lalaki. Binuhat ni Felix ang walang malay na binata. "Yung mga kaibigan ko," umiiyak si Jessica. "Nasa loob pa." Hindi kami sumagot agad. Habang pabalik kami sa truck, ramdam ko ang mga matang nakatitig sa amin mula sa kawalan. Hindi isa, hindi dalawa, marami. Hindi kami nakalayo. May lumagaslas sa mga sanga. May umungol. Hindi ito tunog ng oso. Hindi ito tunog ng lobo. Isang nilalang ang lumitaw sa pagitan ng mga puno. Matangkad, payat, kulay abo ang balat, masyadong mahaba ang mga braso. At ang mukha, mukha itong tao, pero mali. Napaatras si Felix. Pinutukan niya ito. Tumama. Hindi bumagsak. Sumigaw ito, hindi sigaw ng hayop, kundi sigaw ng tao na hinahati ang lalamunan. At saka nagsulputan ng iba pa. Hindi sila hayop, hindi sila tao, sila ang naiwan. Mga nawawalang turista, mga hiker, mga ranger, lahat ng hindi na nakabalik, nagiging katulad nila. Tinamaan sa balikat si Felix. Tinulungan ko siyang makatakbo. Nakasunod si Jessica, halos madapa sa takot. Nakabalik kami sa truck. Tumawag ako sa radyo. "Jake, nandito sila, hindi sila hayop." Static, tahimik. Tumingin si Felix sa akin, duguan, nanginginig. "Ash, kahit anong mangyari, huwag kang lalabas sa liwanag." Nakarating kami sa lumang Firewatch Tower. Nagkulong kami sa loob. Naririnig namin ang pag-akyat nila sa mga dingding. Ang pagkaskas ng mga kuko.
Ang pag-ungol na parang daan-daang tinig na pinagsama-sama. Sumilip si Jessica sa bintana. At naroon, ang mga kaibigan ko. Hindi na sila mukhang tao. Tinamaan si Felix sa tiyan. Hindi na siya tatagal. "Ash," aniya, "kailangan may manatili para pigilan sila. Hindi kita iiwan." Ngumiti siya. "Hindi mo ako iiwan. Ililigtas mo sila." Binigay niya sa akin ang rifle. At saka, binuksan niya ang pinto. Sumugod sila sa kanya. Nagkaroon ako ng pagkakataon. Hinila ko si Jessica pababa sa likurang hagdan ng tower. Habang pababa kami, narinig ko ang huling sigaw ni Felix. Nakalabas kami ng gubat bago sumikat ang araw. Pagdating ng mga backup, wala na ang mga nilalang. Wala ring bangkay, wala ring bakas. Opisyal na ulat, bear attack, missing persons presumed dead. Pero alam ko ang totoo. Ang huling babala, lumipat ako ng assignment. Tumigil akong mag-ranger. Pero gabi-gabi, naririnig ko sa panaginip ang mga sigaw. At minsan, kapag dadaan ako sa gilid ng kakahuyan, may mga matang nakatingin pa rin sa akin. At parang pamilyar ang mga mukha nila. Parang, ako ang hinihintay nila.